Si Jerome Evardome ay nakilala hindi bilang ordinaryong mang-aawit, kundi bilang tinig na kayang dalhin ang karakter, boses, at presensya ng The King of Rock and Roll. Sa bawat panginginig ng kanyang boses, sa bawat indayog ng kanyang tono, at sa bawat emosyon ng kanyang pag-awit, parang bumabalik ang 1950s hanggang 1970s. Para sa maraming Pilipino, si Jerome ay hindi lamang gaya-gaya, kundi isang tagapagmana ng klasikong tunog. Ngunit sa mundo ng musika, lalo na sa international stage, ang paggaya ay hindi sapat. Ang tanong, sapat ba ang talento niya para sa isang mas malaking entablado? Ang America's Got Talent o Spiritual AGT ay isa sa pinakamalaking talent competition sa buong mundo. Dito nagmumula ang viral sensations, international icons, at mga pangalang sumabog sa kasaysayan ng entertainment. At ayon sa kanilang regulasyon, kahit sinong nationality, kahit amateur o professional, ay maaaring sumali. Hindi obligasyon na maging American citizen. Ang kailangan lamang, valid passport, travel clearance, at dedikasyon. Sa puntong ito, walang batas, walang patakaran, at walang proseso na makakaharang kay Jerome upang mag-audition. Kaya ang tanong na pwede ba ay malinaw ang sagot, oo, posible. Ngunit hindi diyan nagtatapos ang usapan. Sa AGT, may mga Elvis tribute artists, Michael Jackson impersonators, at Freddie Mercury vocal clones na naipakita na. Ibig sabihin, tinanggap na ng AGT ang ganitong klaseng talento. Ngunit may kasunod na usapang technical, music rights. Ang mga kanta ni Elvis ay hawak ng mga kumpanya at kailangang aprobado ang musical arrangement at usage. Madalas, ito'y inaasikaso ng AGT production mismo. Kaya, hindi ito malaking hadlang. Ngunit bahagi ito ng proseso. Ang mas mahalagang hamon ay ito. Sa isang global stage na naghahanap ng bago at kakaiba, paano mananatiling espesyal ang isang tribute artist? Dito nasusukat ang sining. Kung paano maging inspirasyon, hindi lang imitation. Kung sasabak si Jerome sa AGT, ano ang kanyang mga sandata? Iconic recall, Elvis is universally loved. Nostalgia factor. Strong vocal mimicry. TV experience, hindi baguhan sa entablado. Memorable tone at presence. AGT prefers originality. Tribute acts rarely win. Limitadong kanta na maaari gamitin.
Posibleng i-label bilang imitation only. Sa kabila nito, nananatili ang katotohanan. Sa AGT, hindi na mo kailangang maging original para mapansin, pero kailangan mong maging extraordinary para manatili. Ngayon, pumikit tayo sandali at hayaang umandar ang imahinasyon. Isang Pilipino, bitbit ang boses ng isang alamat, tumatawid ng Pasipiko, bitbit ang tanong, ang kaba, at ang pag-asa. Sa audition stage, nakaupo ang mga hurado, tahimik ang lahat, walang musika. At sa unang salitang "Wise Men Say," nagbago ang enerhiya ng buong studio. May mga ngiting biglaang sumulpot, may matang nagulat, may pusong nagbalik sa nakaraan. Sa ilang minuto, ang isang Pilipinong mula sa The Clones ay nagdala ng American nostalgia mula sa isang Filipino stage. Viral, millions of views. At sa semifinals, hindi na lamang siya the Elvis guy from the Philippines. Siya na si Jerome Evardome, the artist. Mula tribute, nagkaroon ng identity, mula imitation, naging interpretation, at mula pangarap, naging pandaigdigang posibilidad. Ang pagiging tribute artist, lalo na ng isang napakalaking pangalan tulad ni Elvis Presley, ay may kaakibat na bigat. Kapag sumalang si Jerome sa AGT, hindi lamang talento ang huhusgahan. Huhusgahan siya ng nostalgia ng isang bansa at pamana ng isang alamat. Sa Amerika, libo-libong Elvis tribute artists ang umiikot sa concerts, festivals, at tribute circuits. Ang kanilang buhay ay nakatali sa isang pangalang hindi kanila. At kung papasok si Jerome sa entabladong iyon, tatama sa kanya ang tatlong pressure. Historical pressure, sapat ba siya para katawanin ang hari? Technical pressure, gaano niya kayang ipaglaban ang boses niya sa iba? Identity pressure, kung tatanggalin ang Elvis, sino siya? Ito ang madalas na trap ng impersonation. Kapag lumakas ang karakter, nawawala ang tao sa likod nito. Sa AGT, tribute acts may viral potential, pero bibihira ang umaabot sa kampyonato. Spin na natin. Pagkatapos ng AGT, pagkatapos ng mga articles, videos, and interviews. Isang malaking stage ang naghihintay. Walang costume, walang wig, walang retro accent. Hawaking ng mikropono, iisa lang ang boses na maririnig ng mundo. Hindi ang boses na ginaya, kundi ang boses na sa kanya talaga. At kung sa gabing iyon, tanggap siya ng audience bilang siya mismo. Kung sa gabing iyon, tumayo ang mga tao hindi dahil sa nostalgia, kundi dahil sa respeto. Doon magsisimula ang tunay na pangalan, Jerome Evardome. Sa loob ng digital age, ang pinakamatinding hurado ay hindi sina Simon, Sofia, Heidi o Howie.
kundi ang publiko. Isang maling galaw, isang flat note, o isang mahabang katahimikan at maaari kang maging viral sa negatibong paraan. Ngunit sa kabilang dulo, isang malinis na performance, isang malakas na visual identity, at isang makabuluhang kuwento. Sapat iyon upang maging pambansang inspirasyon. Kung sakaling tumuntong si Jerome sa AGT bilang Elvis Tribute Act, dalawang puwersa ang siguradong sasalubong sa kanya: pagbilib at pagdududa. Ganito palagi ang kapalaran ng mga impressionist. Laging may magtatanong, kopya lang ba yan? O may sarili ba siyang boses? Sa The Clones, malinaw ang format. Gayahin ang tinig. Pero sa AGT, ang tunay na digmaan ay identity. Kailangang hindi lang siya maging Elvis ng Pilipinas, kundi Jerome Evardome, the Filipino performer who channels Elvis with authenticity, mastery, and heart. Dito nasusukat ang artistry, sapagkat ang tribute ay isang sining, ngunit ang legacy building ay isang misyon. At kung nanaisin ni Jerome na lampasan ang entablado, kailangan niyang magawang gawing tulay ang impersonation, hindi hawla. Sabihin na nating nakapasok siya, naipalabas sa AGT at nag-iwan ng marka, anumang resulta, panalo pa rin ang Pilipinas. Dahil sa global stage, hindi puntos ang pinakamahalaga, kundi exposure. Sa isang gabi, maaaring magbukas ang mga pinto ng Las Vegas residencies, tribute circuits, music festivals, at international tours. Ang Amerika ay hindi natatakot sa tribute acts, sa katunayan, doon ito yumayabong. Las Vegas alone is built on icons reborn. At kung magtagumpay siya, magiging simbolo si Jerome ng ideyang pwede palang makarating sa Amerika ang boses na galing sa Pilipinas, kahit boses ng ibang alamat ang dala niya. Kapag bumaba ang kurtina, kapag tahimik ang entablado, at wala ng ilaw, isang tanong na lang ang natitira: sino ka pag wala na si Elvis? At dito nagtatapos ang tanong na sinimulan natin. Pwede ba siyang sumali sa America's Got Talent bilang Elvis Presley? Oh, posible, kapani-paniwala, at may laban. Pero ang mas mahalagang linya ay ito. Ang tunay na tagumpay ay hindi lang maipakita kung gaano mo kayang maging si Elvis, kundi kung paano ka magiging ikaw. Sa bawat tribute artist, may parehong hamon: paano lalampas sa anino ng idolong ginagaya. Si Elvis ay alamat. Wala nang makakapalit sa kanya.